Nasa linya na natin ang presidente ng Grains Retailers Confederation of the Philippines sa Eastern Visayas. Kausapin po natin si Sir Frederick D. Magandang umaga po, sir.
Yes, good morning po, mo, no, Ma'am, Ma'am D J Chacha, and sa iyo, Sir Ted, good morning sa inyo.
Good morning po, sir. Thank you for being with us today. Uh, nag, uh, last week nga po nagsimula na, no, ang distribution ng ayuda para po sa mga retailers natin. fifteen thousand pesos po yan ay pinamahagi ng D S W D. Kamusta po dyan sa Eastern Visayas? Yun po bang uh, mga kasamahan ninyo ay nakatanggap na nitong fifteen thousand?
<clears throat> Uh, so far po, ma'am, dito sa Tacloban City Public Market, wala pa po ni isa nakatanggap ng uh, ayuda galing sa gobyerno po. But last week, um, narinig yung interview sa D T I ng isang local radio station. Sinabi nila na for Tacloban, may nabigyan na sila ng apat. So ang pinagtataka namin, sino kayang apat na bigyan nila? Dahil po kung uunahin man nila mag-distribute niyan, it's, it's so, supposed to be dito sa Tacloban City Public Market.
So ulitin po natin, um, wala pa po sa mga kasamahan ninyo ang nakakatanggap nito. Pero nakapag, may, may mga hiningi daw po bang requirements dyan sa inyo sa, sa Tacloban?
Wala po, ma'am. Wala. Ang nangyari lang po last week, the buong, buong week po, ma'am, may mga nag-iikot na mga taga D T I, N F A, kumukuha lang sila ng mga presyo, nagpipicture sila sa, sa mga rice boxes, pinipicturean po nila. Ganun lang po. Wala, hindi sila nakikipag-usap sa mga retailers. Wala, wala. As in, wala talaga.
Oo. So ang na-monitor nyo lang po yung mga nagche-check kung uh, may bentahan na ng forty-one to forty-five na mga taga-D T I pero walang, wala pang nag-aabot ng ayuda. Pero yun nabanggit nyo po kanina na may apat daw na nakatanggap. Ito po ba kilala ninyo, hinahanap nyo na kung sino sila at anong naging, at sino ang nagbigay? Galing ba mismo sa D S W D? Paano yung naging proseso?
Kaya nga po, ma'am, yun ang pinagtataka po namin. Sino yung apat <clears throat> for Tacloban City? Kasi actually last week, marami silang binanggit ng mga municipalities na nabigyan na, na daw nila. Yung isa, doon sa Baybay Leyte, I called up yung ibang members doon ng Grecon. Tinatanong ko sa public market, is public market again, ha, ng Baybay City. Sabi nila, wala pa rin sila natatanggap na ayuda. <clears throat> Yun ang pinagtataka namin. Ano yung basis nila sa pamimigay ng ayuda?
Oo. Sige, so sinasabi nga kasi ni Sir uh, Fred ay uh, sa kanilang mga miyembro, wala pa silang alam na nakatanggap nito. Sir Fred, sa ngayon ba ang mga miyembro nyo lahat sumunod? Meron kayong forty, meron kayong forty-one at forty-five?
<clears throat> Yes po, Sir Ted. Meron pong forty-five at forty-one. <clears throat> uh, yung, yung forty-one lang po ngayon, sa ngayon, pawala na yung forty-one sa ngayon. Kasi hindi na namin alam anong bigas ilalagay sa forty-one. Sa totoo lang po, Sir Ted, wala tayong gaanong uh, regular meal po na meron dito sa, sa, sa Eastern Visayas.
O, yung forty-one kasi dito sa Metro Manila, may mga nakuha akong impormasyon at maging mga picture na ang forty-one eh halos hindi mo na makakain, ano?
Mm.
Ah, durug-durug na, may kulay, ma- ma- ang kulay eh naninilaw na at saka nga may amoy. Diyan ba sa atin, ang forty-one ba anong klase ng bigas ito?
Actually, yung, yung dinisplay po namin, Sir Ted, na forty-one dito, yung iba, yung light spotted na bigas. May sasabing light spotted. Okay. Yung iba po, like ako, ang dinisplay ko po, may mga imported po na bigas na dumating dito sa Tacloban na ang label is premium rice. Pero pag binuksan nyo po, durog-durog. I mean, it's almost seventy percent broken.
Mm. Mm.
<clears throat> So nakakahiya naman po kung ilagay namin sa premium yan.
Mm.
So nilagay po ko po yan sa regular milled rice.
Magkano ang puhunan mo doon sa premium na yon na ang yun ang label na premium? Magkano ang puhunan nyo per kilo?
Puhunan po, nasa ano po yan, forty-seven pesos.
Pero binebenta ng forty-one?
Yes po, Sir Ted.
Alright. Uh, so, so meron talagang mga retailers ngayon na nalulugi kasi meron ding claim na yung iba eh hindi naman nalugi kasi nga ang kanilang bili doon sa regular rice na kanilang ibinebenta eh nasa thirty lang, thirty-five kasi nga ito yung mga reject.
Uh, wala po ganun sa amin dito sa Tacloban. Walang, walang, walang ganito sa atin sa Eastern Visayas po, Sir Ted.
Mm-hmm.
Actually, talagang mga retailers dito is losing. Especially nga po ngayon, Sir Ted. Okay, ngayon, ang situation ngayon dito, as of today, sa MacArthur Leyte, Abuyog Leyte, tumaas ulit ang local milled rice natin.
Magkano?
Uh, again, nag-announce sila this morning that they will sell the rice again by sack, two thousand two hundred per sack. That's, that's approximately forty-four pesos again, back to forty-four pesos again per kilo.
Aha. So ito yung regular meal lang ito, no? Mm-hmm.
Ah, uh, well milled po, well milled po, well milled.
I'm sorry. I'm sorry. Well, well milled na ito. So less than forty-five.
Less than forty-five, pero forty-four lang. So how much, paano pa yung transportation and everything?
Mm. Aha. Mm. Okay. Sige.
So that's a problem again.
Oo, oo. Yung, yung cost nga ano para sa pag-retail nga nito. Ngayon ba ano ang sitwasyon diyan ng ating mga magsasaka? Umaani na ba ang iba? Umaani na ba? Meron na bang harvest ngayon, uh, Fred?
Ah,
Uh, may ani na po, Sir Ted. Uh, may ani na po.
mm.
Pero kung, uh, medyo nag-aagawan po yung mga rice millers doon sa palay.
Nag-aagawan.
Nag-aagawan. Kaya tumataas uli ngayon ang presyo ng bigas dito.
O,
Ang ano dito, Sir Ted, okay. Sa nangyaring last week na E O, yung mga imported rice namin dito, nagbaba ng presyo. May iba nagbaba ng fifty to one hundred pesos.
mm.
Maganda, maganda po yan kasi nagbaba sila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero ngayon, ang presyo ng palay dyan, farm gate price, kasi kung nag-aagawan ang mga millers, eh, magkano ang presyo?
Sa, ang palay ngayon po ngayon, tumatakbo naman po ng twenty-one pesos per kilo.
Okay, twenty-one, eh, times two yan kaagad para sa, ano, sa, sa, sa bigas, di ba?
Opo, opo, Sir Ted.
Alright, sige. So more or less ngayon, uh, sa inyong mga miyembro, uh, ilan yung meron pang forty-one at ilan yung huminto na kasi nga hindi na makayanan ng lugi?
Actually, Sir Ted, yung forty-one, konti na lang po kaming may display na forty-one. Uh, we were sacrificing yung mga bigas namin na talagang nakakahiya naman kung ilagay namin sa well-milled.
Mm-hmm.
So, di na baling lugi. Gusto lang namin sumunod. Yung iba pong retailers, talagang wala silang may display. Isa nga, dahil lugi-lugi sila. At saka pangalawa, walang gaanong bigas kami dito na regular milled. Well, sa forty-five po, puro may forty-five pesos yung well-milled rice.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Ang problema, yung well-milled namin dito, tumataas naman.
Okay, sige. So ik- ikaw mismo, uh, ilan ba ang uh, outlet mo?
Isa lang po.
O magkano na lugi mo magmula nung ilabas yung E O?
Medyo malaki.
Um, ito malaki ka mo, mga magkano yon?
Maybe almost a hundred na po, almost a hundred thousand.
Okay, sige. So ikaw, at least ikaw kaya mo ma-absorb meantime. Pero hanggang hanggang kailan, hanggang saan ang haba ng P C mo dito?
Kaya nga po, Sir Ted, itong nangyayari naman ngayon na ang local milled rice natin tumataas, baka maihinto ko na rin yung forty-five kasi hindi kakayanin talaga.
So mawawalan ka na ng forty-one and forty-five.
Yes, forty-one to forty-five mawawala, mawawala talaga kasi hindi ka kakayanin.
Mm, okay. Ah, uh, diyan ba sa inyo nag-ikot na ba ang D T I, D S W D para kahit papaano ay mangalap na ng mga dokumento para doon sa pagproseso ng ayuda?
<clears throat> Nag, may nag-ikot everyday, price monitoring lang po sila. At saka hindi rin naman sila nagkikipag-usap sa mga retailers.
Mm, so price monitoring lang, hindi nag-iikot para, para na kumuha ng listahan ng tatanggap.
Yes po. Wala, wala. Wala po ganon. Wala po ganon nangyayari.
Yung L G U, kasi dinadaan daw sa mga L G U ito eh. Meron ka ba narinig din mga L G U sa either in Tacloban City or the peripheral towns?
Last week po, sa Tacloban City, isang beses lang po ang L G U nag-ikot. Ganon din lang po, price monitoring, that's it, wala na po.
Okay. Yung bang Grecon sa ibang region, nakipagbalitaan sa inyo na sila ba'y... Kasi sa, sinasabi dito sa Metro Manila, may mga tumata, tumanggap na. Oo, sa, so anong balita sa inyong sa grupo ng Grecon?
Sa, Man- sa Metro Manila nga po, Sir Ted, uh, nakatanggap na po sila, almost everybody. Siguro kasi nasa Manila sila, silang mauuna.
Mm-hmm.
Pero sa ibang probinsya po, like dito sa atin, parang wala, wala eh.
Okay.
Oo. Sir, itong mga taga Manila, nakakilala ninyo na nakatanggap na ng mga retailers ng fifteen thousand, ano daw po yung requirements na hiningi sa kanila at paano yung pagbibigay ng fifteen thousand pesos mismo?
Parang pumunta sila sa isang uh, area ng D T I, parang nag-present sila yata ng ano eh, D T I certificate. Tapos
Mm.
Oo.
binavalidate ng D T I, nung nag-ikot sila na nagtutugma na tama yung uh, tindahan, that's the time they released the fifteen thousand.
Oo. Mm, gaano daw po katagal nung pagpunta nila sa D T I bago ibinigay papunta sa tindahan nila yung fifteen K?
Uh, alam ko, simula nung nag, uh, last week, nabigyan, halos lahat sila nabigyan na eh. Ang pagkaalam ko eh.
Mm. Okay.
So bali ang proseso dito sa mga taga Maynila, pupunta po sila ng D T I, ipepresent yung kanilang mga dokumento, tapos aantay nila sa tindahan nila, napuntahan sila ng D T I representative. Paano po yung pag, ganun po, tapos ibibigay na sa kanila yung fifteen K?
Hindi, hindi po, hindi po ma'am. Doon, sa, doon mismo sa D T I nila binibigay yung uh, pera. Pagpunta mo doon, pag na-validate na, binibigay na agad.
Ah. Hindi sa D S W D po.
Hindi po, hindi po.
Oo.
Okay, sige.
D T I pa rin ang magbibigay.
Kaya nga, kaya nga, yung nga ang ano eh, yung nga ang uh, sistema pinatutupad.
Mm-mm.
Sige, so uh, so Fred, sa ngayon, uh, itong uh, magkano ang pinakamura na special o premium rice sa ikaw, sa outlet ninyo, at magkano ang pinakamahal sa lahat ng bigas diyan?
Okay po, Sir Ted. Ang pinakamahal po na premium rice namin at the moment is fifty-five pesos per kilo.
Mhm. Mm.
Then next is baba is forty-eight pesos.
Mm.
Then forty-five na yung well-milled rice po natin.
Oo, wala kayong mga yung tagsi sixty pesos na uri ng mga five percent broken na talagang ano, special?
Actually po, Sir Ted, yung fifty-five pesos po na yan is five percent broken.
Aha. Oh, yan, ano yan, imported?
Imported po, Sir, Sir Ted.
Ano yan, Vietnam ba yan o Thai rice?
Vietnam, Vietnam. Dito po sa atin, Sir Ted, sa Eastern Visayas, puro Vietnam rice ang nandito.
Okay. Saan kayo kumukuha niyan, Cebu?
No po, sir. May mga importers po tayo dito sa, sa Tacloban, sa Region eight, may importers po tayo.
Ah, mismo may mga nagpaparating dyan.
Yes po, sir. Yes po, sir.
Okay, that's good to know ha, kasi dito sa Metro Manila, eh, mga sixty plus na, no? Ang mga pinaka-premium talaga, sixty nga, may sixty-two pa.
Opo, sir.
Anyway, uh, may balita ka sa Chenyi, sa Alang-Alang? Bukas pa ba yun? Sarado na?
May, may meron ka bang balita sa Chenyi doon sa Alang-Alang?
Oh, sa Chingy po, I know, ang Chingy po, nag-close na po since last year.
Mm. Mm-hmm. So they they stop operating already.
Opo, sir.
Okay, sige. So salamat na marami sa iyong balita ano sa aming programa, Fred, and uh, kami tatawag siguro bukas ulit sa D S W D para hingian sa namin sila ng impormasyon kung kailan makakarating sa inyo ang ayuda. Pero kayo dyan mismo, eh, hanggang kailan na lang ang stock ninyo ulit para ma- na, talaga mauubos na, wala nang forty-one tsaka forty-five.
Mm. Siguro for this week na lang po, Sir Ted, for this week. Wala na talaga.
Sagad-sagad na kayo.
Yes po, yes po, sir.
Sige. Damo nga salamat, Frederick, ha? Thank you.
Damo nga salamat sa iyo. Thank you very much.
Apo, thank you. Si Ginoong Frederick D., ang Pangulo po ng Grains Retailers Confederation of the Philippines in Eastern Visayas.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.